Ang katotohanan ay maaaring makakilabot para sa maraming kalalakihan. Sa bawat sandali na hindi mo binibigyang pansin ang tamang pangangalaga sa iyong sarili, ang iyong katawan ay unti-unting naghihirap. Ayon sa mga pag-aaral, ang regular na paglabas ng semilya ay napakahalaga para sa kalusugan ng prostate at ang hindi pagbibigay ng tamang atensyon dito ay maaaring magdulot ng matinding problema sa hinaharap. Hindi lang ito simpleng usapin ng pagnanasa. Ito ay isang seryosong usapin ng kalusugan na maaaring magdulot ng mapanganib na sakit tulad ng prostatitis at sa ilang kaso, prostate cancer. Maraming kalalakihang Pilipino ang nahihiyang pag-usapan ang ganitong paksa. Ngunit isipin mo ito, ang bawat araw na hindi mo binibigyang pansin ang iyong kalusugan ay isang araw na mas lumalapit ka sa posibleng pagkakaroon ng mga komplikasyon. Ang katotohanan ay nakakabahala. Ang apatnapung porsyento ng mga lalaking nasa edad kwarenta pataas ay may posibilidad na magkaroon ng mga problema sa prostate. Ang mas nakakabahala pa, ang mga lalaking hindi regular na naglalabas ng semilya ay may mas mataas na panganib na magkaroon ng mga problema kumpara sa mga regular na gumagawa nito. Ang mga estadistika ay hindi dapat balewalain. Ngunit may magandang balita. Ang mga problemang ito ay maiiwasan sa pamamagitan ng tamang pangangalaga sa ating katawan. Ang mga ekspertong doktor ay nagsasabi na ang regular na paglabas ng semilya ay nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system at nagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo sa ating reproductive system. Para sa ating mga Pilipinong lalaki na mahilig magpaliban ng check-up o hindi komportableng pag-usapan ang ganitong mga bagay, tandaan na ang pag-iwas sa usaping ito ay maaaring magdulot ng mas malaking problema sa hinaharap. Ano sa tingin mo ang mas mahalaga? Ang iyong hiya o ang iyong kalusugan? I-subscribe ang channel na ito dahil dito ay tatalakayin natin ng masinsinan at walang takot ang mga mahahalagang usaping pangkalusugan na ito. Hindi ka nag-iisa sa iyong mga katanungan at alalahanin. Sama-sama nating harapin ang katotohanan para sa mas malusog na kinabukasan. Ang kadalasang naririnig natin ay, normal lang yan, o likas lang yan sa mga lalaki. Ngunit ang hindi alam ng karamihan ay may tamang paraan at dalas kung kailan dapat gawin ito. Hindi ito tungkol sa moralidad. Ito ay tungkol sa tamang pangangalaga ng ating katawan. Ang mga eksperto sa kalusugang pang-sekswal ay nagbabala na ang labis o kulang na masturbation ay parehong maaaring magdulot ng problema. Ang mga lalaking nasa edad tatlumpu't lima pataas ay dapat mas maging maingat sa ganitong aspeto ng kanilang kalusugan.
Sa edad na ito, nagsisimula ng magbago ang produksyon ng testosterone sa katawan. Ang kawalan ng tamang release ng sexual tension ay maaaring magdulot ng stress, anxiety, at iba pang psychological problems na nakakaapekto sa ating pangkalahatang kalusugan. Maraming kalalakihang Pilipino ang nahihiyang pag-usapan ito sa kanilang mga doktor. Ngunit dapat maintindihan na ang regular na paglabas ng semilya sa tamang paraan at dalas ay bahagi ng normal na funksyon ng ating katawan. Ito ay katulad ng regular na pag-eehersisyo o pagkain ng masustansyang pagkain, isang mahalagang aspeto ng pangangalaga sa ating kalusugan. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang tamang dalas ng paglabas ng semilya ay nakakatulong sa pagpapabuti ng kalidad ng sperm, pagpapalakas ng immune system, at pagpapababa ng stress levels. Para sa mga lalaking may asawa, ang regular na pakikipagtalik ay hindi lang nakakabuti sa relasyon, kundi pati na rin sa kalusugan. Para naman sa mga single, ang tamang masturbation ay isang natural at malusog na paraan para mapanatili ang kalusugan ng reproductive system. I-subscribe na sa channel na ito dahil dito lamang kayo makakakuha ng totoong impormasyon tungkol sa kalusugang panglalaki, na walang hiya at takot na tatalakayin ang mga sensitibong paksang ito. Ang bawat subscription ay isang hakbang patungo sa mas malusog at mas bukas na pag-uusap tungkol sa kalusugang pangkalahatan ng mga Pilipinong lalaki. Hindi dapat ipagwalang bahala ang mga senyales na ibinibigay ng ating katawan. Ang mga sintomas tulad ng pananakit sa lower abdomen, problema sa pag-ihi, o hindi magandang pakiramdam pagkatapos ng matagal na hindi paglabas ng semilya ay dapat bigyang pansin. Ang pagbabalewala sa mga ganitong senyales ay maaaring humantong sa mas malubhang problema sa hinaharap. Tandaan na ang tamang pangangalaga sa sexual health ay hindi lang para sa ating sarili, kundi para rin sa ating mga mahal sa buhay. Ang isang malusog na lalaki ay mas nakakapag-ambag ng positibo sa kanyang pamilya at komunidad. Huwag hayaang ang hiya o kawalan ng kaalaman ay maging hadlang sa ating kalusugan. Ang isa sa mga pinakamahalagang aspeto na dapat nating pag-usapan ay ang kaugnayan ng masturbation sa psychological at emotional health ng isang lalaki. Maraming kalalakihang Pilipino ang nagdurusa sa matinding guilt at shame pagdating sa ganitong gawain, na dulot ng mga tradisyonal na paniniwala at kultural na pressure. Ngunit ang katotohanan ay ang pagpipigil o labis na pagbabawal sa sarili ay maaaring magdulot ng mas malaking problema sa mental health. Sa ating kultura, madalas na tinututulan o itinatago ang pag-uusap tungkol sa ganitong paksa. Ngunit ang kawalan ng tamang impormasyon ay nagdudulot ng anxiety at depression sa maraming kalalakihan.
Ang mga eksperto sa mental health ay nagsasabi na ang pagtanggap sa natural na pangangailangan ng katawan ay mahalagang bahagi ng psychological well-being. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang moderate at regular na sexual activity, kasama na ang masturbation, ay nakakatulong sa pagbabawas ng stress at anxiety. Ang paglabas ng endorphins at iba pang feel-good hormones sa katawan ay natural na paraan ng pagpapagaan ng tensyon at pagpapabuti ng mood. Para sa mga lalaking single o malayo sa kanilang mga asawa, ang masturbation ay isang healthy coping mechanism para mapanatili ang emotional balance. Ngunit dapat din nating maintindihan na may hangganan ang lahat. Ang obsession o addiction sa masturbation ay maaaring magdulot ng psychological distress at makasira sa normal na pamumuhay. Ang key ay ang pagkakaroon ng balanced at healthy na approach sa ating sexuality. Hindi ito dapat maging source ng kahihiyan o guilt, ngunit hindi rin dapat maging dominant na aspeto ng ating buhay. Para sa mga kalalakihang nahihirapang makipag-usap tungkol dito sa kanilang mga doktor o kahit sa kanilang mga kaibigan, mahalagang maintindihan na ang pag-aalala tungkol sa sexual health ay normal at valid. Ang stigma at kahihiyang nakakabit sa ganitong usapin ay dapat nang matigil. Ang pagkakaroon ng open at honest na dialogue tungkol sa sexual health ay mahalagang hakbang tungo sa overall well-being. Ang kalusugan ng isang lalaki ay hindi lang pisikal. Ito ay may malaking bahagi din sa mental at emotional aspects. Ang pagkakaroon ng healthy na relationship sa ating own sexuality ay nakakatulong sa pagbuo ng mas matatag na personality at mas positibong outlook sa buhay. Ito ay nakakaapekto sa ating relationships, work performance, at general quality of life. Hindi dapat nating hayaan na ang mga lumang paniniwala at misconceptions ay mag-dictate ng ating approach sa sexual health. Ang modernong pananaw at scientific understanding ay nagpapakita na ang tamang pangangalaga sa sexual health ay essential part ng holistic well-being ng isang lalaki. Ang mga eksperto ay nagbibigay ng babala tungkol sa mga mapanganib na epekto ng hindi tamang pangangalaga sa sexual health. Ang isa sa mga pinaka-alarming na datos ay ang tumataas na bilang ng mga kalalakihang Pilipino na nagkakaroon ng erectile dysfunction at iba pang reproductive health issues sa mas maagang edad. Hindi ito simpleng estadistika. Ito ay isang seryosong health crisis na dapat nating harapin. Ang mga doktor ay nagpapatunay na ang kawalan ng regular na sexual activity, kabilang ang masturbation, ay maaaring humantong sa atrophy ng mga tissue sa reproductive system. Isipin mo ang isang makina na hindi regular na ginagamit, nangangalawang at humihina ang performance nito sa paglipas ng panahon. Ganyan din ang nangyayari sa ating katawan kapag hindi ito regular na ginagamit sa tamang paraan.
Ang prostate gland, na kasing laki ng isang maliit na bayabas, ay nangangailangan ng regular na stimulation para mapanatili ang malusog na function nito. Kapag ito ay napabayaan, ang mga toxin at hindi magandang bakterya ay maaaring mag-accumulate na nagdudulot ng inflammation at posibleng infection. Ang mga ganitong kondisyon ay maaaring humantong sa mas malubhang problema tulad ng chronic prostatitis at kahit prostate cancer. Hindi rin dapat nating kalimutan ang psychological impact ng mga ganitong problema. Ang erectile dysfunction at iba pang sexual health issues ay maaaring magdulot ng matinding anxiety, depression, at pagkasira ng self-esteem. Para sa mga Pilipinong lalaki na madalas nahihiyang pag-usapan ang mga ganitong bagay, ang mga problemang ito ay nagiging double burden, both physical at emotional. Ang mga eksperto ay nagbabala na ang pagbabalewala sa mga early warning signs ay maaaring magresulta sa mas malubhang komplikasyon sa hinaharap. Ang mga sintomas tulad ng pananakit sa pelvic area, problema sa pag-ihi, o unusual na discharge ay dapat agad na ipakonsulta sa doktor. Ang hiya o takot na mapag-usapan ang mga ganitong bagay ay hindi dapat maging dahilan para ipagpaliban ang pagpapatingin. May mga kaso kung saan ang mga lalaki ay gumagamit ng mga hindi rehistradong gamot o supplements para tugunan ang kanilang mga problema sa sexual health. Ito ay lubhang mapanganib at maaaring magdulot ng mas malubhang komplikasyon. Ang tamang approach ay ang pagkonsulta sa mga qualified medical professionals at pagsunod sa kanilang mga rekomendasyon. Ang kalusugan ng reproductive system ay direktang konektado sa overall health ng isang lalaki. Ang mga problema sa sexual health ay maaaring maging indicator ng ibang underlying health conditions tulad ng cardiovascular disease, diabetes, o hormonal imbalance. Kaya ang pangangalaga sa sexual health ay hindi lang tungkol sa sex, ito ay tungkol sa pangkalahatang kalusugan. Ang science ay malinaw, ang pananatiling sexually active sa tamang paraan ay may direktang kaugnayan sa life expectancy ng isang lalaki. Ang mga pag-aaral sa buong mundo ay nagpapakita na ang mga lalaking may malusog na sex life, kasama na ang tamang masturbation habits, ay may mas mataas na posibilidad na mabuhay ng mas mahaba at mas masaya. Ngunit bakit nga ba? Ang sagot ay nasa ating hormones. Ang regular na sexual activity ay nagpapalabas ng testosterone at iba pang mahahalagang hormones na nakakatulong sa pagpapanatili ng malusog na pangangatawan. Ito ay parang isang natural na fountain of youth para sa mga lalaki. Ang mga hormone na ito ay hindi lamang para sa sexual function. Sila ay essential din sa muscle strength, bone density, at kahit sa ating mental clarity.
Ano ang nangyayari sa katawan ng mga lalaking hindi regular ang sexual activity? Una, bumababa ang kanilang testosterone levels. Pangalawa, humihina ang blood circulation sa reproductive organs. At pangatlo, tumataas ang kanilang risk para sa iba't ibang uri ng sakit. Hindi ito kathang-isip. Ito ay backed by decades of medical research. Para sa mga Pilipinong lalaki na nasa edad forty pataas, ito ay lalo pang importante. Sa edad na ito, natural na bumababa ang hormone production ng katawan. Kung hindi pa tayo nagkakaroon ng regular na sexual activity, mas mabilis pa itong bababa. Parang maintenance ito ng kotse, kung hindi mo regular na ginagamit, mas mabilis itong masisira. Ngunit may pag-asa. Ang katawan ay may kakayahang mag-recover at mag-improve kahit sa mas matandang edad, basta't simulan natin ang tamang practices ngayon. Ano ang nasa isip mo tungkol dito? Handa ka na bang gumawa ng pagbabago para sa iyong kalusugan? Ang regular na pangangalaga sa sexual health ay hindi lamang para sa ating sarili. Ito ay para rin sa ating mga mahal sa buhay. Isipin mo ang impact sa iyong relationship kapag hindi ka sexually healthy. Hindi lang ikaw ang apektado, kundi pati na rin ang iyong partner. Ang stress at tension na dulot ng sexual health problems ay maaaring magdulot ng malaking problema sa relationship. Ang modernong agham ay nagpapakita ng direct connection sa pagitan ng sexual health at emotional intimacy. Ang mga lalaking may malusog na sex life ay mas capable magbigay ng emotional support sa kanilang mga partner. Sila rin ay mas confident at positibo sa buhay. Hindi ito coincidence. Ito ay resulta ng tamang hormone balance at psychological well-being. Para sa mga single na lalaki, ang pag-maintain ng malusog na sexual health ay paghahanda rin para sa future relationships. Parang savings ito sa bangko. Ang pag-i-invest mo ngayon ay magbubunga ng magandang resulta sa hinaharap. Ang tamang pangangalaga sa ating sexual health ay isang investment sa ating kinabukasan. Hindi ito tungkol sa temporary pleasure. Ito ay tungkol sa pangmatagalang kalusugan at kasiyahan sa buhay. Ang bawat hakbang na ginagawa natin ngayon ay may malaking epekto sa ating quality of life sa mga susunod na taon. Kung naniniwala ka na ang mensaheng ito ay dapat marinig ng mas maraming Pilipinong lalaki, i-like mo ang video na ito at ibahagi sa iyong mga kaibigan. Ang bawat like ay isang paraan para makatulong sa pagkalat ng tamang impormasyon tungkol sa kalusugan ng mga Pilipinong lalaki. Sama-sama nating basagin ang stigma at tabu tungkol sa sexual health para sa mas malusog na kinabukasan ng ating mga kalalakihan.